So yun, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga sa iyo, sweetie.
Good morning, Dada, at good morning po sa inyong lahat.
Nakagigising mo lang, ano?
<laughs>
Ayan, ito yung sinasabi ko, biglaan na sa ibang lugar na tayo. <laughs> Hindi alam ni sweetie na dadaan tayo dito. Nandito tayo ngayon sa may Zobel Roxas. Yung kabila, yung pader, sakop ng Makati. Pader ha. Pero itong dinadaanan natin, sakop ng Maynila.
Mhm.
Alam mo ba yon?
Oo naman.
Ha? <laughs> Ito yung kaliwa, yung Maynila. Pero ang alam ko dyan, yung nagki-clearing pa dito, yung dito sa may kabila, sa may pader na sinasabi kong sakop ng Makati, eh sa Makati sila kumukuha ng business permit. O, yun ang pagka, oh, ito yung junk shop na laging nire-request na i-clearing.
Oo, gano'n. Grabe ano, ang daming laman sa loob.
Oo. Oo. Oh, ayan. Ito yung lagi napapansin ng viewers. Yan, dyan sila sa kalsada. Ngayon mag-U-turn tayo doon sa unahan ha. Ayan yan. Ilang beses na ito na ki-clearing ng MMDA. Saka yung time ni Yorme noon.
Oo.
Oo, nakiklearing ito eh. Napanood ko yun eh. Yung kay ano pa, kay General Sukat. Nagkabatuhan dito eh. So ito na nga yung sitwasyon. O, yung sa kabila, ganun din. Mas maikot tayo para makita yung kabila.
Pwede. Mm.
Kasi ang tagos niya sa ano na eh, sa Teheron.
Oo.
Oh, tapos, kakanan tayo ng ano, ng Onyx. Tama! Oo, yung Onyx. <laughs> Ayan, yan, pwede na dito.
Oh, sabi mo didiretso pa.
Oh, masikip eh.
Diretso pa tayo.
Mag-U-turn sana kaso masikip. Ang dami nakapark.
Oo.
Oh, doon sa maluwag, doon sa may traffic light na lang.
Diyan sa may Pure Gold.
Oo. Ayan, tama. Kakanan tayo ng Onyx nang mapasyal naman natin sila. Kung ano na ba ang sitwasyon. Kasi na-clearing na rin ng MMDA yan eh. Oh, dito, ang problema dito, katulad niya, magkaka-clearance tayo sana dito sa kanan para makapag U-turn.
May
Dito na lang. Oh, dito na lang. Oh, pwede na ito. Ano lang, tatlong birada. Tatlong birada. <laughs> Oh, yung oh, sandali lang naman, kuya. Ay, talaga lang. Oh, sumiksik, sumiksik siya. Hindi tayo makaano.
Ayaw mo sa maluwag eh.
<laughs> Hindi, yun ang gusto natin, masikip.
<laughs> Ay, naku, ikaw lang yun.
Oo. Oh, hindi, mas masarap yung masikip.
<laughs>
Oo. <laughs> Oh, di ba? Biglaan? Oh, ayan. <laughs> Biglang gising yung mga kasama natin sa likod ng sasakyan. <laughs> So ito ang sitwasyon, pabalik. Talagang dito na talaga ang parkingan, ano? Sa tingin mo? Ano?
Siguro.
Ah, siguro ka dyan. <laughs>
Eh, kasi hindi naman natin everyday nakikita eh. Kaya,
Adi, dyan na yan.
ayun naman talaga.
<laughs> Yan ang aayusin. Yan ang mga dapat ayusin. Yung mga iyan. Eh, kung titignan mo, saan naman sila magpapark? Eh, ang sikip-sikip ng mga looban nila. Di ba?
Hallway lang yun.
Maganda yung ginagawa ng national saka ng tawag dito, ng mga ahensya ng gobyerno, yung pagki-clearing sa kalsada. Ang isa pang mga comment ng mga viewers natin, eh, limitahan yung pagbibenta ng mga sasakyan. Yun yun eh. Kasi tingnan nyo ha, eh, kukwentahin natin ha. Halimbawa dito sa Makati, ilan ang mga car manufacturer dito sa, or car dealer. Kasama na yung mga motorsiklo.
Naku, di ko alam.
'Di ba? Ang dami niyan sa Makati lang ha, example. Pagpalagay na natin eh, sa isang car dealer eh, 5 na lang na sasakyan. Araw-araw ang may lalabas. Eh, times mo yan sa isang taon.
<chuckles> Wag na isang taon, yung monthly na lang.
Ay, yun na nga.
Ayan.
So, malamang after 10 years, eh, hindi nagagalaw itong <laughs> mga sasakyan dito sa mga major road. Ito na yung Onyx. Kumanan tayo dito. Lalabas tayo ng Pedro Gil. Tama nga ba? Pedro Gil, ano?
Ewan ko sa'yo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ayan, sama ka lang. Sama lang kayo.
Ay, may nakaburol.
Oh, dati dito, talagang dyan yan, yung may mga patay. Okay na yan. Pero noon, may nasunugan din dito.
Kaya sarado to.
Oo, kaliwa't kanan ha, ganyan ang sitwasyon. Kung ano nakikita nyo sa kanan, ganun din sa kaliwa. Itong ginagawa natin, yung para makita yung sitwasyon.
Oo.
Oo. Kasi ang layunin lang naman natin ng bawat isa ay maisaayos ang
Pero kung ako, halimbawa para lumapad, itong island na to, pero mas maganda wala siguro, no?
ay kasi tingnan mo oh, itong yung kanilang lugar. Kuha na yung isang linya eh, dito na talaga sila lahat.
Oo, kasi tingnan mo yan, nagbabaklas ng mga ano.
Oo.
Hindi, parkingan space na talaga nila yung isang lane.
Oo. Yun nga, mapatuloy ko lang, ito nga ang ginagawa natin para mabigyan ng atensyon. Dahil ang layunin lang naman ng bawat mamamayan or ng ahensya ay ayos ba ano? Maisaayos ang lansangan, ganun na rin yung sidewalk or bangketa, counterflow ka ate, wala ka pang helmet.
Hindi, sarado dun.
Ah?
Kaya o, tinan mo dito sila.
Ah, baka tayo one way. <laughs> Sarado nga sa kabila oh. Kung makikita nyo oh.
May ginagawa.
Ah, ano naman kaya mayroon?
Ano, hukay-hukay.
Ah, hindi.
Ayan nga siya da. Ayan.
Okay, okay.
Oo, sarado siya.
Ah, oo.
Basta sarado.
Oo nga, sarado.
May mga tent eh.
Oo.
Bakit may tent?
Ay, tanungin mo, baba ka.
Ayoko. Takot ako.
<laughs> Uy, ang grabe sa kabila, matindi.
Takot kaya.
Sarado nga.
Paano kaya to?
Ah.
Baka one way.
Tanong natin sa ano, sa kay kuya. Tanong natin ito sandali ha, kung bakit sarado yan. Kuya, kuya! Bakit sarado sa kabila? Bakit sarado sa kabila? Anong meron? Ah, nasunugan na naman. Yung nakaraan, di ba dito sa kabila? Ah, yun.
Thank you po.
Salamat kuya. Nasunugan na naman pala. Yung nakaraan, yung tent dito sa lugar natin. Ngayon sa kabila na naman.
Dagunoy.
Oo. Ngayon ka lang din nakadaan dito, ano? Ha?
Siguro.
Siguro. <laughs>
<laughs> Hindi kasi kung wala ka naman pupunta dito, ba't ka dadaan dito?
Oo nga. Pinapasyal lang namin kayo. Oo, pinapasyal ko pala kayo. Doon lang ang matindi sa lugar na yon. Dito naman noon, oh, ano yan, Francisco.
No, street na. Ah, in Francisco.
Ito, oh, yan. Dito noon, wala pang 30 minutes. Daming nahatak ng mga illegally parked vehicle dito.
Pwede.
Oo.
Madami.
Mm.
Ganda dito, malilim.
Mm.
Ano naman to? Patay.
Mayroon siyang ayan, oh.
Ano yan? Oo nga. Kaliwaan. Oh, bukod. Kaliwaan ng parking. Dito pa sa tabi ng Center Island. Tama nga ang sabi ng ano ng mga viewers, yung mga tiga dito. Pag alis nyo ng clearing operation, kinabukasan balikan nyo. Ayan na.
Kaya nga, ito na, oh.
Oo.
Kahit sa kabilang lane, ganun din.
Oo, ganon, ganon talaga.
Ayun na yun, ano na.
Mm. Ito na talaga ang parkingan, yung kalsada.
Mm. O tamo, kahit mataas na, may nakapark.
Mm.
Island pa, oh, tingnan mo. Di ba?
Ayan. Ayan na yung Pedro Gil. Kakanan na tayo dyan. Gusto mo, daan tayo sa Pasig Line? Yun din ang nire-request ng ating mga kabayan dito sa Makati. Patagos ang Makati.
Okay na ba yun? Okay na? Di ba ginagawa doon?
Ay, paano natin malalaman kung hindi tayo dadaan?
Ah, pwede, bahala ka.
Oo. Ganun yun.
Ay, hindi ka nakalusot.
Ay di, balik. Pero lulusot tayo dahil one way yun eh. Oh, nasa Pedro Gil na tayo ha. Ngayon, kakanan tayo dyan sa maliit na kalsada. Yan ang Pasig Line. Dire-diretso na yan sa atin. Lampas yata tayo, sweetie. Tihiro na ito eh.
Yan pa yun sa unahan.
Ha? Sa unahan pa ba?
Oo.
Ah, oo. May traffic light na pala dito.
Concordia na yan eh.
Ah, La Concordia na pala ito.
Oo.
Mm.
Dahil hindi pwedeng ano gawa ng mga batang estudyante.
Mm. Dito, marami rin nahatak dito ng ngayon mga naka-illegally park dito. Naharangan pa ang bike lane. <laughs> Para na rin akong nagko-cover ng clearing. <laughs> Oh, ito na, ito yung Pasig Line. Dito tayo kakanan. Pasig Line nga ba, sweetie? O, yun.
Pasig Line.
Ito na. Ito yung mga request ng mga kasama natin or mga viewers na pasadahan daw natin.
Ayan. Ang talagang tinutukoy ng ating mga viewers, yun doon sa may talipapa. Natatandaan mo?
Diyan sa unahan?
Sa unahan? Yun. Yun daw ang dapat mabigyan ng aksyon. Eh, pero tanghali na eh.
Oo, hindi na siya mark, ano, oras ng palengke.
Pero mas maganda nga yung ganitong oras kasi nga talagang gano'n na tayo eh. Consider na natin talagang ma-traffic dahil nga araw ng oras ng pamalengke, di ba?
Mm.
So, ngayong oras na 11:30 ng umaga, ano, tawag dito? Eh, tapos na mamalengke at mayroon pa rin
Tapos na mamalengke. Pero iba, oh, ngayon pa lang may mga bitbit, oh.
oo nga, sa ganong oras tapos na mamalengke, eh malalaman natin ang tunay na sitwasyon. So ito na, simulan natin ito yung sinasabi nila. Lumampas na naman tayo sa A. Francisco. Nasabi mo ba yung oras at saka yung date? Nabigla ka, no? Nabigla ka, no?
<laughs>
<laughs> Ngayon ay June 6, 2025.
At sa oras na 11:13 na po.
Oh, at Friday holiday. Oh. Malamang tama yung sinasabi ng ating mga viewers. Ito na yon. Pahirapan dito. Ko. May nakakumot pa dito sa kalsada. Sakop na ba ito ng Makati City?
Mm.
Ah, ito? Makati na ito?
Ay, hindi pa.
Hindi pa?
Oo. Teka, titingnan ko. Villamor. Ay, ano pa to? Pasay.
Paano Pasay ka dyan?
Ay, Maynila.
Hala!
Ano, Maynila pa to. Kasi na, ano, Villamor, eh, naalala ko Villamor Airbase.
Manila pa. <laughs>
<laughs> Maynila to.
Oh, sakop pa ng Maynila.
Oo.
Oh.
Wala na. Hindi na natin masunod yung guhit. Nasa gitna na tayo. Oh, yan talaga ang tama. Gitna tayo ng guhit.
<chuckles>
Yan ang tama. Gitna tayo ng guhit. Kasi kuha na nila yung linya sa kabila.
Hmm. Sarap kaya mag-park.
<laughs> Tanong ka nga dyan kung sakop pa ba ito ng Maynila.
Maynila pa 'to.
Ah, Maynila pa talaga?
Oo.
Oh. Tama kayo mga kabayan, yung mga kasama sa galaan. Ito nga pala talaga ang sitwasyon. Oh, ako bigla pang umatras si kuya. Masikip nga pala talaga dito. Nadaanan ba natin talipapa?
Eh, di wala ka na ibang dadaanan, diretso ka lang, eh.
Ah, oo, tama ka.
'Pag ano mo niya, Kalayaan na.
Ayun na yun, sakop na ng Makati.
Oo.
Ah, okay.
Marami pa namimalengke. Yun lang kagandahan dito kahit anong oras ka pumunta palengke bukas.
Bukas? <laughs>
Oo, kasi yung iba may oras ng pahinga na.
Oo. Oo, ayan. Kuya, kuya! Good morning. Sakop pa ba ito ng Maynila? Sakop pa ng Manila? Ah, okay. Salamat ha. Sakop nga ng Maynila. Ayan, tignan mo yung patrol. Basahin mo kung sakop pa ng Maynila.
Zone, zone, zone kasi dito, eh, kaya alam kong Maynila.
Ha? Ah, zone. Tama ka.
Oo, barangay-barangay number. Dahil dito 'pag sinabi mo anong barangay, number ibibigay sa'yo, pati zone.
Yung zone, ano? O, ayan. Anong zone yan?
Ah, eh, malay ko kung anong zone 'yan, zone lang nakalagay.
Ayan, oh.
Zone nga lang nakalagay, Ko Patrol. Ayan o, Barangay 776.
Ah, kuya, sakop pa ito ng Maynila? Ayun.
Salamat po.
Salamat.
Oh.
Ayun, pagtawid daw, Makati.
Dito, pagtawid daw, Makati.
Singkamas.
Ah, Barangay Singkamas na ito.
Oh, 'di ba?
Ito yung kung dumiretso tayo, hindi tayo nag-U-turn, dito ang tagos natin.
No.
Oh, ayan.
Kalayaan.
<laughs> Yung pure gold na sinasabi mo, dyan tayo.
Mm. Diyan lang tayo nag-U-turn, yun oh.
Sa kanan. So, ito'y part na ng Makati. Barangay Singkamas. Palagay mo, mas maluwag ang kalsada dito sa dinaanan natin?
Ang Makati, one side parking.
Ha?
One side parking. 'Di ba?
Ganon? Maski dito?
Oo, one side parking. Kasi nga, para may makadaan.
Hindi. Hindi. One side parking sa mga inner street, masisa naman eh. Eh, major road to.
Ay, ay hindi ko alam, wala akong alam.
Hindi. Oo.
Sanay ako sa barangay-barangay na one side parking.
Oo. Ibig ko sabihin, mas malawak yung kalsada dito.
Hindi kasi barangay,
Yun ibig ko sabihin kumpara doon sa kabila.
kahit mag-park. Oo, oo.
Ay doon, medyo may kasikipan na. Eh, marami pang obstruction.
Palengke kasi.
Oo. O ito, dire-diretso na tayo dito sa Kalayaan. Dire-diretso na ito ng Makati Avenue. So hanggang dito na lang muna tayo ha. At abang-abang na lang kayo ng susunod pa nating pasyal or road trip. Brum brum. Ika nga sabi mo.
Mhm. To the moon.
Ha? To the moon! <laughs>